Taong 2017, nagtatrabaho ako bilang call center agent sa Mandaluyong nang magkaroon kami ng team building sa Bataan. 10 kami, kasama ang driver tour guide na si Kuya, at mabuti siyang magbigay ng paalala bago kami bumiyahe. Sundin daw namin ang mga do's and don'ts para makauwi ng maayos. Habang umaabot kami sa resort, ang ilan agad nag-swimming. Ako naman ay nagpahinga lang sa kwarto. Tahimik, magaan ang gabi. At kahit anong subukan kong antukin ay hindi umuulan. Biglang narinig ko mga yabag na tila marahang nagmamarch sa kahabaan ng hallway. Pinagsawalang bahala ko iyon at nakatulog. Sa panaginip ko, may limang lalaki, duguan ang katawan at pilit nila akong inaabot. Gising ako sa malamig na bulong sa tenga, humihingi ng tulong. Gabi yun at hindi na ako nakatulog dahil sa pagkakandado ng takot sa dibdib. Akala ko hindi na sila magpapakita muli. Mali pala ako. Bago kami umuwi, pinasyalan kami ng grupo sa isang maliit na museo. Bago pa kami pumasok, pinaalalahanan kami ng driver ni Kuya na huwag masyadong maingay. Pagpasok namin, may hindi magandang pakiramdam agad. Parang puno ng tao ang paligid, kahit wala, isang bigla at mabigat na presensya. Nasa loob ng museo ang gamit ng sundalo. Helmet, kagamitan, larawan, mga bagay na tila may dalang kwento. Habang naghahanap ako ng CR, napatingin ako sa isang sulok ng silid at nagulat nang makita ang limang lalaki mula sa panaginip ko. Ngayon naka-uniform na sila, parang sundalong Filipino noong panahon ng Bataan Death March. Sumasakit at umiiyak ang mga mukha nila, umaangal at dahan-dahang nababalutan ng dugo ang kanilang uniporme. Para silang nasa pagitan ng buhay at kamatayan. Umiiling, naghihirap at umaawit sa sakit. Hindi ko kinaya ang tumambad. Nilapag ko ang tingin at dali-daling lumabas ng museo. Naupo ako sa sasakyan na nanginginig. Napansin agad ni Kuya ang pagbabago sa akin. Ipinaalala ko lahat ng nakita ko at sinabi ko kung ano ang narinig at naramdaman. Sabi ni Kuya, hindi ako ang unang nakakakita ng ganoong bagay. Ang mga nagpapakita raw sa mga bisita ng museo ay mga kaluluwa ng mga sundalong nasawi sa Bataan Death March. Mga di makapaniwala at huwag makalimot, naghahanap pa rin ng hustisya at kapahingahan. Minsan daw ay nagpaparamdam sila sa mga mamamayan upang magpaalala at humingi ng dasal. Bago kami umuwi, nanalangin na lang kami para sa kanila. Tahimik at mabigat ang biyahe pauwi. Dala ang pakikipagsapalaran sa isip at pag-alaala sa limang sundalo na tila hindi pa nakakaabot sa katahimikan.
Kung naramdaman mong may nanonood habang pinapakinggan mo to, baka hindi lang imahinasyon yan. Comment below, mga kabituin. I-share ang inyong kwento. Baka kayo na ang susunod na ma-feature dito sa aking YouTube channel. Huwag kalimutan mag-like at subscribe at pindutin ang notification bell para sa mga susunod pang kwentong base sa totoong pangyayari. Maraming salamat.